Ang iyong anghel na tagapagbantay ay may mahalaga at nagbabagong mensahe para sa iyo sa mismong sandaling ito. Ikaw ay nasa proseso ng malalim na pagsusuri sa sarili, pinag-aaralan ang iyong mga kilos, iyong mga iniisip, at natutuklasan ang tunay na kahulugan ng pagmamahal sa sarili. Ang iyong dedikasyon sa pagkakilala sa sarili ay naglalagay sa iyo sa isang natatanging posisyon upang maakit ang iba't ibang pagkakataon sa pag-ibig. Mukhang ikaw ay nasa isang estado ng matinding pagiging bukas, handang tumanggap ng bago at hindi kilala. Naitanong mo na ba kung bakit ang paghahanap sa sariling kaalaman ay napakabago? Kapag tunay nating kilala ang ating sarili, nagbabago ang lahat. Nagsisimula tayong makita kung ano talaga ang mahalaga at kung ano ang nagpapasaya sa atin. At doon, nangyayari ang isang kahanga-hangang bagay, nagsisimula tayong maakit ang mas malusog at tunay na relasyon. Naramdaman mo na ba ang pagbabagong ito? Ang bagong tiwala na iyon, ang panloob na kapayapaan, na nagmumula sa tunay na pagmamahal sa sarili. Hindi ito napapansin. Nadarama ng mga tao sa paligid natin ang enerhiyang ito at naakit sila dito. Ang pagmamahal sa sarili ay parang magnet para sa tunay na pagkakataon. Ngunit paano natin malalaman kung talagang bukas tayo sa bago? Ito ay isang pakiramdam ng pagiging handa, ng pagiging handang tanggapin ang darating, ng walang takot. At iyon ay makapangyarihan. Ito ay pagiging nasa harmonya sa ating panloob na sarili. Ito ay paghahanda ng lupa para sa tunay na pagmamahal na mamulaklak. Kaya, ipagpatuloy ang paglalakbay na ito. Patuloy na tuklasin, kilalanin, at mahalin ang iyong sarili. Sapagkat ito ang paraan upang ikaw ay lumakas at handa na maakit ang pinakamahusay. Ito ang susi para sa isang mas mayamang at ganap na buhay. Ikaw ay nasa isang natatanging at malalim na enerhiya, malalim na nakakonekta sa iyong mga damdamin. Sa paglalakbay na ito ng pagkakilala sa sarili, isang proseso ng personal na pagpapagaling ang ipinahayag. Ikaw ay nagpapagaling ng mga lumang sugat at nakakalampas sa mga insecurities na dating hindi malalampasan. Ang panloob na pagbabagong ito ay nagbibigay daan sa iyo na huminga ng nais na kaligayahan, umaakit ng paghanga at positibong enerhiya mula sa lahat sa paligid. Ngunit ang landas ng paglago ng tao ay patuloy. Napansin mo ba kung paano binabago ng bagong kumpiyansang ito ang iyong pakikipag-ugnayan sa mundo? Ang paraan ng iyong pagpapakita at pakikipag-ugnayan ay sumasalamin sa pagbabagong ito. Napapansin ito ng mga tao na inspire at naakit sa positibong enerhiyang ito. At ikaw, handa ka bang ipagpatuloy ang pagtuklas sa mga bagong layer at matuklasan pa ang higit patungkol sa iyong sarili? Ang patuloy na prosesong ito ang nagpapayaman sa buhay at puno ng posibilidad.
At habang ikaw ay nagpapatuloy, bawat araw ay nagiging isang pagkakataon upang maging mas tunay at ganap. Ang iyong pagpapahalaga sa sarili ngayon ay isang halos nahahawakang lakas, at ang kumpiyansang ito ang pundasyon kung saan mo itinatayo ang bawat bagong araw. Hindi lamang ikaw ay umusad sa pagpapagaling ng mga lumang sugat, ngunit nagsimula ka rin na magtakda ng pamantayan ng pamumuhay, mga inaasahan para sa hinaharap. Ang estadong ito ng mataas na kamalayan ay nagpapatunay sa kapangyarihan ng pagkakilala sa sarili at pagtanggap sa sarili. Kinikilala mo ng lubusan ang iyong halaga at ang mga natatanging katangian na dala mo sa lahat ng kapaligiran. Sa malinaw na kamalayan ng iyong kabutihan, pinapanatili mo ang integridad at karangalan nang hindi kailanman naging target ng mga iskandalo o nakagawa ng malalaking pagkakamali na maaaring mabigat sa iyong konsensya. Ang pagkaalam na ikaw ay minamahal ng Diyos ay nagbibigay ng isang aura ng kapanatagan at kumpiyansa na nakikita. Napag-isipan mo ba kung paano binabago ng bagong kumpiyansang ito ang iyong pakikipag-ugnayan sa mundo? Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay gabay ng malinaw na layunin at malalim na pag-unawa sa iyong halaga. Napapansin ng mga tao sa iyong paligid ang pagbabagong ito at natural na naakit sa iyong mahinahon at kumpiyansang presensya. Ngunit ano ang ibig sabihin nito para sa iyong hinaharap? Kaya, magpatuloy sa landas ng pagtuklas sa sarili. Pahalagahan ang bawat sandali ng pagmuni-muni at pag-aaral. Ito ang susi para sa isang mayamang at ganap na buhay, kung saan maaari kang maging tunay na tunay at mabuhay ng may integridad at layunin. Nararanasan mo ngayon ang isang sandali ng malaking visibility, umaakit ng mga sulyap mula sa lahat ng direksyon. Gayunpaman, may isang taong partikular na nasa iyong mga isipan, kahit na hindi siya gaanong nakikipag-usap tulad ng nais mo. Pinapanood ka niya mula sa malayo, marahil ay hinihintay ang tamang sandali upang magpahayag o simpleng nagtatamasa ng iyong presensya sa mas nakareserbang paraan. Ang katahimikang ito ay hindi nababawasan ang intensidad ng kanyang interes. Samantala, napansin ng ibang tao ang interes na ito at ngayon ay hayagang nakikipagkumpetensya para sa kanyang atensyon. Nakikita nila sa kanya ang potensyal na pagiging malapit, ngunit nakatuon ka sa iyong sariling mga pangarap at aspirasyon. Ito ay isang panahon ng spontaneity at passion para sa iyo, kung saan sinusundan mo ang iyong puso at tuklasin kung ano talaga ang gusto mo sa buhay. Ang pagiging tunay at determinasyon na ito ay lalo pang nagpapataas ng iyong kaakit-akit, pareho para sa kanya at sa iba. Naitanong mo na ba kung bakit pinili niyang manood mula sa malayo? Marahil ay hinihintay niya ang tamang sandali o natatakot na makialam sa iyong paglalakbay sa pagtuklas sa sarili. At ang iba na ngayon ay nakikipagkumpetensya para sa iyong atensyon, ano talaga ang hinahanap nila? Nakakainteres makita kung paano ang iyong personal na paglago at paghahanap para sa katuparan ay umaakit ng maraming interes. Ikaw ay nabubuhay ng buong sig.
La, sinusundan ang iyong mga pagnanasa at pangarap ng may passion. Ang enerhiyang ito ay hindi mapaglabanan. Ipagpatuloy ang landas na ito, tuklasin at matuklasan kung ano ang nagpapasaya sa iyo. Ano ang darating pagkatapos? Sino ang nakakaalam? Ang mahalaga ay ikaw ang may kontrol sa iyong buhay, lumilikha ng iyong sariling kwento. At iyon ay isang bagay na walang makakakuha mula sa iyo. Kahit na may kompetisyon sa iyong paligid, hindi siya lumilihis ng tingin sa iyo. Ang iyong presensya ay nagdudulot ng ilang stress sa kanya, dahil ang ibang tao ay sinusubukan ding akitin ang iyong pansin. Gayunpaman, mas pinipili niyang panatilihin ang isang mas diskretong koneksyon, pinapanood ka mula sa malayo. Sa mga nakaraang panahon, ikaw ay naglalabas ng isang enerhiya na marami ang nakikita na lubos na hindi mapaglabanan. Ang iyong sigla sa buhay ay nakakahawa, halos tulad ng isang piraso ng paraiso sa lupa. Ang enerhiyang ito ay bunga ng iyong pokus sa pagmamahal at malalim na pagpapahalaga sa sarili. Ang personal na pagbabagong ito ay binago ang paraan ng iyong pakikipag-ugnayan sa mundo. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang pagpapahayag ng kumpiyansa sa sarili. Para sa kanya, ang pagbabagong ito ay mas nakakaapekto pa. Nararamdaman niya ang isang halo ng fasinasyon at pagkabalisa, alam na ang iba ay sinusubukan ding akitin ang iyong pagmamahal. Ngunit ang nagpapanatili sa kanya na nakatuon sa iyo ay isang bagay na mas malalim, ang iyong pagiging tunay at pasyon sa buhay. Kahit na hindi siya hayagang nagpapahayag, malakas at patuloy ang kanyang koneksyon sa iyo. Ang positibong enerhiya na iyong inilalabas ay direktang refleksyon ng panloob na trabahong iyong ginagawa. Ang pagpapagaling ng mga lumang sugat at paglampas sa mga insecurities ay lumikha ng isang matatag na pundasyon ng pagmamahal sa sarili. Ang estado ng isip na ito ay hindi lamang umaakit sa kanyang pansin, kundi pati na rin sa paghanga ng lahat sa iyong paligid. Ikaw ay naging isang pinagmumulan ng inspirasyon, isang taong nabubuhay ng may intensidad at layunin. Naisip mo na ba kung paano hinuhubog ng bagong yugto ng iyong buhay ang hinaharap? Sa bawat hakbang, lumilikha ka ng landas ng walang katapusang posibilidad. Siya, kahit na nagmamasid mula sa malayo, nararamdaman ang epekto ng iyong paglalakbay. Ang iyong presensya ay isang patuloy na paalala na ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa loob, mula sa kumpiyansa at pagmamahal sa sarili. Kaya, magpatuloy ka sa parehong sigasig. Patuloy na kilalanin ang sarili, pahalagahan ang sarili, mahalin ang sarili. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago at magningning pa. At tandaan, ang enerhiya na iyong inilalabas ay natatangi at makapangyarihan. Ito ang nagpapakilala sa iyo bilang ikaw. At ito ay isang bagay na walang sinuman ang maaaring alisin sa iyo.
Gayunpaman, ang tao na iyong kinainteresan ay nagpapakita ng isang kapansin-pansing pokus sa iyo, na higit pa sa panlabas, at umaabot sa pinakamalalim na bahagi ng iyong pagkatao. Hindi lamang siya madalas na nag-iisip tungkol sa iyo, kundi naglalaan din siya ng oras upang maunawaan ang iyong mga pangarap at mithiin, nagsusumikap na i-align ang kanyang mga pag-asa at layunin sa iyo. Ang natatanging koneksyon na inyong ibinabahagi ay pinatitibay ng pagiging totoo ng kanyang nararamdaman, na nagiging kapansin-pansin sa isang mundo kung saan marami ang pumipili na magsuot ng maskara at magpanggap na hindi tunay ang kanilang intensyon. Sa kapaligirang ito, maaaring maging isang natatanging tao siya, marahil dahil sa kanyang papel sa komunidad o sa kanyang kapansin-pansing presensya na natural na umaakit ng atensyon. Ang kanyang karisma ay hindi lamang bahagi ng kanyang personalidad, ito ay isang etyo ng masiglang enerhiya na ikaw rin ay naglalabas. Ang mutual na enerhiyang ito ay lumilikha ng isang magnetic field na umaakit hindi lamang ng mga tagahanga, kundi pati na rin ng mga taong, sa kasamaang palad, ay maaaring kumilos na may kasinungalingan sa pag-asang makuha ang atensyon na ibinibigay niya sa iyo. Napansin mo na ba kung paano siya palaging nakatuon sa iyong mga kilos at salita? Hindi siya nasisiyahan sa pag-obserba lamang mula sa malayo, hinahanap niya ang bawat nuance mo, bawat detalye na nagpapakilala sa iyo bilang natatangi. Para bang nais niyang sumisid sa iyong mundo at maging bahagi nito sa paraang kakaunti lamang ang nagtatangka. Ang dedikasyong ito ay hindi pangkaraniwan at nagpapakita ng lalim ng nararamdaman na bihira makita. At ang relasyon na ito, kahit na hindi hayagang ipinahayag, ay nakakaapekto sa lahat ng nasa paligid. Napapansin ng iba ang natatanging koneksyon na ito at ito ay nagdudulot ng iba't ibang reaksyon. Ang ilan ay humahanga, ang iba ay nainggit, ngunit lahat ay nararamdaman ang tindi ng inyong pinagsasaluhan. At sa eksenang ito, ang iyong kasiyahan sa buhay at ang iyong tunay na enerhiya ay nagiging mas mahalaga pa. Ito ang nagpapakinang sayo at ang umaakit sa kanya ng higit pa. Kaya, paano mo hinaharap ang halo-halong atensyon at nararamdaman? Ang susi ay patuloy na maging ikaw, tapat sa iyong mga halaga at pangarap. Ang pagiging tunay na iyong inilalabas ay ang pundasyon ng koneksyon na ito at ito ang nagpapakilala sa lahat ng ito bilang espesyal. At kahit na ang landas ay hindi palaging malinaw, ang mahalaga ay magpatuloy na may bukas na puso, handa para sa mga sorpresa at kagandahan na maaaring dalhin ng paglalakbay na ito. Nakikita niya sa iyo ang isang bihira na mahirap ulitin. Kayong dalawa ay mayroong espiritual na sintunog na labis na bihira, pinipiling mabuti ang mga taong may pribilehiyong maging bahagi ng inyong malalapit na bilog.
Ang iyong pagnanais na iwasan ang mga alitan at ang iyong kakayahang kumonekta sa isang malalim na antas ay naging malinaw mula sa unang pagkikita, kung saan ang atraksyon ay agarang at hindi maikakaila na malakas. Ang atraksyong ito ay hindi lamang batay sa pisikal na katangian, kundi sa resonansya ng inyong mga kaluluwa, na nagbabahagi ng magkatulad na mga frequency, mga halaga na perpektong nagkakatugma. Sa landas na inyong tinahak na magkasama, isang paglalakbay ng pagpapagaling at pagdiskubre sa sarili ang naganap, puno ng mga sandali ng personal at espiritual na paglago. Kayong dalawa, sa pamamagitan ng isang malalim na nakaugat na koneksyon, ay pinabuti hindi lamang ang inyong mga individual na buhay, kundi pati na rin ang paraan ng inyong pakikisalamuha sa isa't isa. Siya, na may malinaw na pag-unawa sa kanyang espiritual na paglalakbay, ay pinahahalagahan ang bihirang lalim ng koneksyon na ito. Kinikilala na ang espiritualidad na inyong pinagsasaluhan ay lumalagpas sa karaniwan, lumilikha ng mga ugnayan na sagrado at mahalaga. Sa relasyong ito, ipinapakita niya ang isang matibay na resolusyon, isang kagustuhang magpakasal ng malalim, ngunit lamang sa isang taong tumutugma sa kanyang frequency. Sa kabila ng maraming tao na maaaring nagnanais ng kanyang atensyon at pangako, nanatili siyang tapat sa ideya na tanging isang tao na nagbabahagi ng parehong espiritual at emosyonal na mga halaga ang karapat-dapat sa espesyal na lugar na ito sa kanyang buhay. Sa kontekstong ito, ikaw ang natatanging tao, ang isa na hindi lamang nakakaintindi, kundi pati na rin nagpapayaman at nagpapaganda ng kanyang karanasan sa buhay. Taliwas sa anumang mga nakaraang reputasyon na maaaring nagmungkahi na siya ay isang taong umiiwas sa malalim na mga pangako o kumikilos bilang isang mananakop, para sa iyo, ipinapakita niya ang isang ganap na magkaibang katotohanan. Ikaw ang nagbigay inspirasyon sa kanya upang buksan ang kanyang puso sa isang paraang dati niyang itinuturing na hindi maaabot. Nakikita niya sa iyo ang isang tahanan, isang ligtas na kanlungan kung saan maaari siyang maging tunay na siya at ipahayag ang banal na kabutihan na sumasalamin sa loob ng kanyang pagkatao. Ang iyong impluwensya ay naging napakalalim na nagdulot ng isang espiritual na paggising sa kanya, na nag-udyok sa kanya na lumayo sa mga nakakalitong impluwensya at magtuon ng masidhing pansin sa kanyang espiritualidad, muling binibigyang halaga ang kanyang mga prioridad at pinipili ng may pambihirang pag-iingat ang mga taong pinapayagan niyang makasama. Habang siya ay dumadaan sa espiritual na transformasyon na ito, nagiging mas mapili siya, binibigyan ng malaking halaga ang kalidad ng mga relasyon sa halip na ang dami. Ang iyong presensya sa kanyang buhay ay isang patuloy na pinagmumulan ng inspirasyon at motibasyon upang mapanatili ang espiritual na focus na ito. Kinikilala na ang koneksyon sa pagitan niyo ay isang bihirang pagkakatugma ng mga kaluluwa na natagpuan sa isa't isa, hindi lamang isang kapareha, kundi isang salamin para sa kanilang mga aspirasyon at pinakamalalim na mga pangarap.
Siya ay malalim na nakalubog sa kanyang espiritual na paglalakbay, at ang dedikasyong ito ay nagdulot ng pagbabago sa kanyang mga pagpipilian ng mga kasama, pinipili lamang ang mga tunay na tumutugma sa kanyang mga halaga, pananaw sa mundo. Ang prosesong ito ng pagsasala ay isang refleksyon ng isang emosyonal at espiritual na pagmature na nagbigay daan sa kanya upang makilala kung ano ang tunay na mahalaga sa kanyang mga relasyon. Sa paglipas ng panahon, natuklasan niya na ang mga mababaw o pansamantalang pagpipilian ay wala ng lugar sa kanyang buhay. Naghahanap siya ng mas makahulugan, isang bagay na ikaw ay tila nagbibigay sa isang natatanging paraan. Ang mga nararamdaman niya para sa iyo ay hindi lamang malalim, sila ay nagbabago, at nararamdaman niya ang lalong lumalalim na pag-uugnay sa iyo, emosyonal at espiritual. Mula sa sandaling nagkita kayo, naramdaman niya ang isang espesyal na koneksyon, isang bagay na hindi niya agad matukoy, ngunit labis na nagbigay ng interes sa kanya. Ang koneksyon na ito ay hindi nawala sa paglipas ng panahon, sa halip, ito ay lalong lumakas habang siya ay dumadaan sa kanyang sariling espiritual na paggising. Kahit sa mga sandali ng katahimikan o distansya, siya ay palaging may kamalayan sa iyo, iniisip ang natatanging presensya mo sa kanyang buhay. Siya ay nagmamasid, natututo patungkol sa kung sino ka, kahit na walang direktang komunikasyon. Ang paggising na ito ay nagdala sa kanya upang mapagtanto na, kahit na may mga lumilitaw na ibang pagpipilian, hindi nila inaalok ang lalim at tunay na koneksyon na natagpuan niya sa iyo. Aqui est a tradução para o Filipino, seguindo a gramática e a sintaxe do idioma. Pag-isipan natin ang sandaling iyon kapag ang isang tao, sa pag-usad sa kanyang espiritual na paglalakbay, ay napagtanto na ang kanyang nararamdaman para sa ibang tao ay isang bagay na pambihira. Ang uri ng damdaming ito ay higit pa sa paghahanap ng karaniwang relasyon, ito ay isang pagnanais para sa isang pakikipagsosyo na nagpapayaman sa magkabilang panig, emosyonal, pisikal, at espiritual. Ang atraksyon, sa kasong ito, ay hindi mababaw, kundi malalim na nakaugat sa mutual na pag-unawa na mayroon silang bihirang at mahalagang bagay na ibinabahagi. Isipin ang paghahanda para sa isang makabuluhang pag-uusap na itinuturing na isang hindi maiwasang hakbang at kinakailangan upang tuklasin ang mga posibilidad ng maaari nilang itayong magkasama. Ang dialogo na ito ay hindi limitado sa mga formalidad, ito ay isang pagkakataon upang ipahayag ang malalim na damdamin at tunay na atraksyon na kanyang nararamdaman. Motibado ng linaw na nakuha sa kanyang espiritual na paglalakbay, handa na siyang lampasan ang anumang pag-atubili. Naiintindihan niya na ang pagpapaliban sa pag-uusap na ito ay maaaring nangangahulugan ng pagkawala ng pagkakataon na palalimin ang isang relasyon na itinuturing niyang mahalaga para sa kanyang kagalingan at espiritual na paglago. Ang sandaling ito ay isang tunay na gintong pagkakataon para sa kanilang dalawa. Ito ay isang pagkakataon upang ipareho ang mga puso at isipan, upang galugarin ang isang ugnayan na maaaring maging transformatibo.
Ang paghahanap ng tunay na koneksyon ay hindi madali, at kapag ito ay lumitaw, marunong na hindi ito palampasin. Sa pagyakap sa pag-uusap na ito, binubuksan nila ang pinto para sa isang hinaharap ng mutual na paglago at malalim na pag-unawa. Kaya, pag-isipan ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa mga bihirang at makabuluhang koneksyon. Tulad ng paalala sa atin ni Mario Sergio Cortella, ang buhay ay binubuo ng mga pagpipiliang sumasalamin sa ating pinakamalalim na mga halaga. At ang pagpili na sumunod sa landas ng katapatan at bukas na dialogo ay maaaring maging simula ng isang magkasamang paglalakbay na puno ng paglago at mga tuklas. Pahalagahan natin at alagaan ang mga pagkakataong ito, sapagkat sila ang saligan ng isang mabuting pamumuhay. Hindi na siya interesado sa pagpapanatili ng mga anyo o pagsasaalang-alang ng iba pang mga opsyon na hindi humahantong sa isang tunay at malalim na pangako. Ang kanyang hangarin ay makasama ang isang tao na hindi lamang naiintindihan ang kanyang espiritual na paghahanap, kundi kasama rin dito, isang taong, tulad niya, ay pinahahalagahan ang katapatan at lalim sa bawat aspeto ng buhay. Ninanais niya ang isang relasyon kung saan pareho silang maaaring lumago ng magkasama, nagtutulungan sa kanilang mga paglalakbay at tuklasin ang lalim ng tunay na espiritual at emosyonal na koneksyon. At tandaan, ikaw ay karapat-dapat na magmahal at mahalin. Kung sumasang-ayon ka, ipahayag, tinatanggap ko ang lahat ng layunin at ang aking tadhana na inilaan ng Diyos at ng universo. Ibahagi ang iyong mga pagmumuni-muni at karanasan sa mga komento. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel upang manatiling napapanahon sa mga susunod na mensaheng nakapagbibigay inspirasyon. Sabik kaming makita ka muli. Sama-sama, itataas natin ang ating mga espiritu at lilikha ng mga alon ng positibong enerhiya na magpapalibot sa mundo. Abangan ang susunod na mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway patuloy kang liwanagan ng Diyos at ng universo sa iyong mga hakbang na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.